Magandang gabi, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, 11 ng Hulyo, 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
At mula dito sa Quezon City, kung nasaan ang Dolphy Theater, ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, buong bansa ipinagluluksa ang pagpanaw ng hari. Isang alamat na komedya na nagbigay ngiti sa iba't ibang henerasyon ng Pinoy sa loob ng halos 7 dekada. Si Rodolfo Vera Quizon Sr. o mas kilala bilang Dolphy. Sa ngayon, nasa Dolphy Theater sa Quezon City ang labi ni Pidol kung saan isang eulogy ang inialay ng mga kapwa niya artista. Naroon po ang aking partner si Cheryl Cosim. Cheryl.
Erwin, sa mga oras na ito ay nagsisimula ng dumagsa at humaba ang pila ng mga tagahanga ng Comedy King na gustong masilayan ang kanyang mga labi sa huling pagkakataon. Karamihan sa ating mga nakausap ay bumiyahe pa mula sa Bulacan, Cavite at Laguna. Handang-handa nga sila sa puyatang pakikipaglamay. May baon na silang biskwit at tubig, maging ekstrang damit. Karamihan sa kanila ay edad 50 pataas. May bitbit din silang ilang memorabilia, mga litratong kasama nila ang Comedy King at ang pamilya nito. Erwin, dumating nga ang mga labi ni Mang Dolphy dito sa Dolphy Theater bandang alas 3 ng hapon. Sinalubong ito ng pamunuan ng estasyon at mga nakatrabaho ni Pidol. Sinimulan ang tribute ng ABS-CBN sa pagbasbas sa kanyang mga labi at sa ngayon tanging mga empleyado pa lamang at artista ng estasyon ang nakakasilip muna kay Pidol. Sinundan po ng News 5 ang mga labi ni Mang Dolphy mula kaninang tanghali paalis ng Heritage Park sa Taguig patungong Marina Bay sa tahanan ni Mang Dolphy hanggang makarating dito sa Dolphy Theater. Para sa update, may live report si Jeff Fernando. Jeff.
Cheryl, inabot ng halos isang oras ang mga labi ni Mang Dolphy bago makarating dito sa Dolphy Theater. Alas 2 ng hapon kanina, nagsimulang tumakbo ang funeral convoy ni Mang Dolphy mula sa Heritage Chapel sa Taguig. Kasama sa convoy ang buong pamilya Quizon at iba pang mahal sa buhay. Sakay si Pidol ng itim na Cadillac ng Heritage Chapels at napapaligiran ng mga hagad. Idinaan siya sa Marina Baytown East sa Parañaque kung saan nakatira si Dolphy. Ito raw kasi ang hiling noon ni Dolphy, ang muling makauwi sa kanyang bahay. Matapos ang 30 minuto, dumiretso na sa biyahe ang convoy. Bahagyang na-traffic ang convoy sa EDSA. Pero nakarating din ang convoy sa Dolphy Theater sa QC pasado alas 3 ng hapon.
It was really an honor for me to get to work with him kahit na at a very young age eh, na ramdaman kong maka-work siya at napakabait niyang tao talaga.
Lungkot na may halong saya, na may halong na bigat, dami, madaming patong-patong na emosyon.
Siyempre malaking kawalan yan sa ano eh, sa industriya dahil idol ng lahat yan eh.
Cheryl, ilang sandali mula ngayon magsisimula na ang banal na misa sa Dolphy Theater bilang paggunita sa namayapang hari ng komedya na si Mang Dolphy at bilin nga ng anak nito na si Eric Quizon magsuot ng puti at ng kuluntong shorts bilang pagsaludo sa kanyang namayapang ama at huwag daw kalimutang ngumiti. Back to you, Cheryl.
Maraming salamat, Jeff Fernando.